Ah, magandang umaga, mga kabayaning Pilipino. Magbigay lang tayo ng komento at reactions na doon sa s- ah, speech ni privilege speech ni ah, Senate President Chiz Escudero <clears throat> about doon sa mga ipol politikong gustong pabagsakin ang Vice President. So during sa deliberations kasi doon sa impeachment na complaint. So nagba- nagbigay kasi ng pahayag si ah, S P Chiz Escudero about no, sa pagboto ng mga Senado, and then isa din siya sa bumoto doon na hindi siya pabor. Ah, and then because of the Supreme, Supreme Court's ruling, kaya inarchive nila yung ah, impeachment complaint. So meron kasi siyang statement doon na pinapaliwanag ni S P Chiz Escudero about doon sa mga former associate justice, no, na pinaliwanag niya doon nung sa panahon ni ah, Chief Justice Davide. So since hindi naman natuloy yun, kung saan naglabas ng T R O ang Supreme Court para pigilan, no, yung impeachment na nakaambang kay ah, Chief Justice Davide noon. So ah, doon pa yung mga yung mga retired justices dati. So yun yung pinupunto ni ah, Escudero na nasaan sila noong mga panahon na yon. So and then isa pa, nagbigay din siya ng ano about doon sa mga congressman na huwag nilang gawing playground, no, ang Senado, ang ginagawa lang nilang laruan, no? Kung kailan ah, kung saan gusto nilang magpapa-impeach ng mataas, mataas na ano dahil lang sa personal na interest, no? So yun ang inaano pinupunto ni S P Chiz Escudero. Gaya doon sa mga justices, ah, ah, mga retired justices na nagkokomento na which is thirteen zero nga yung vote eh, thirteen zero two yung vote doon na unanimously ang boto ng Supreme Court, no, to i-dismiss ang impeachment complaint against the Vice President kasi nga in the first place, no, ah, wala naman talagang bisa, walang ano, maraming mga paglabag, walang bearing, kumbaga ano talaga, no, nagkakaroon talaga siya ng technicalities. Kaya Pinaano ng Supreme Court na it is void and ab initio. So, yun yung nilalaban ng mga senador din na which is sabi ng ano na bakit hindi tayo yung susunod, tayo yung tagagawa ng batas. Although sab- sinabi din ni Chiz Escudero na tama din naman, no, na sila nga yung tagagawa ng batas, pero bakit sila sila hindi sila mag-avoid, no? Hindi sila susunod. So parang nagka, magkakaroon ng constitutional crisis kung ganon. So nanindigan talaga si speeches na talagang um, may mga may mga pagkakamali doon sa uh, doon sa ginawa na impeachment uh, complaint against ano na ginawa ng uh, House of the Representative against to, sa, sa Vice President. Kaya nga nagbase lang din sila sa Supreme Court ruling na binasura, no? Kaya pinapa-archive ng Senado. So ang ang impeach uh, ang statement or speech ni privilege speech ni uh, Senate President Chiz Escudero ay nagpupunto doon sa mga uh, former Associate Justice, yung mga retired justices uh, na pumupuna doon sa ruling ng Supreme Court. Kaya nga inano niya eh, uh, pinatumbukan niya eh. Asan sila ng mga ganun? Parang nagiging bias kasi yung pananaw ng mga Supreme Court, uh, ng mga retired justices, no? Sila uh, Carpio, sila uh, so on so forth, marami pa, no? Na bakit ganun daw ang nagiging uh, ganun daw ang nagiging ano ng uh, uh, desisyon ng Supreme Court, no? Ng mga kasama nila. Kaya napaka ano, napaka bias yung pananaw ng mga retired justices. So, yun lang ang pinupunto doon ni uh, Senate President Chiz Escudero kung bakit ganun sila magbibigay ng ano, no, uh, uh, komento. Dahil dahil lang ba sa isang Duterte? Dahil lang ba sa isang Duterte kaya ganun sila naka, napaka one-sided? Sabi nga ni uh, Chiz Escudero, kung ayaw niyong mag-ano, you should be equal, no? Uh, magbigay kayo. Ikaw, halimbawa, ikaw you are you are a former just uh, associate justice. Then if someone asks your uh, advice or opinion, then you should give it into a fair, uh, no, yung fair and square ba na pag pagbibigay ng uh, opinion. Hindi yung nagiging one-sided ka dahil porket Duterte ang inaano. What if, no, kung Liberal Party ang sinasakdal, ini-impeach. Na makaasa ka ba na magiging ganun din ang ano nila? Hindi, di ba? Siyempre kakampihan nila yun ngayon. Kasi nga liberal yun eh. So nagiging politic politics uh, side, no? Yung side, uh, yung comment ng ano ng mga associate justice, former associate justice before, ano, yung mga retired na associate justice, nagiging one-sided tuloy sila. Kaya na napag-anuhan tuloy na nagiging bias yung komento nila, no, sa pagbibigay ng komento doon sa impeachment complaint against uh, the Vice President. But again, so ganoon naman talaga yung politiko sa ano natin. Pero mas maganda na din yon na natuldukan na at nang nagkaroon na din ng kaliwanagan sa lahat na, and then at the same time nagbigay na din ng statement si Chiz uh, Escudero para at least makarating din, no, doon sa mga uh, retired justices no, na huwag silang magiging bias. So again, uh, mga kabayaning Pilipino, maraming salamat, no, let saan at mag-ingat po kayo sa mga lupalop kayo ng mundo. So isang paalala lang po, uh, God bless sa ating lahat.